Kasaysayan, kababalaghan at iba pa ating tuklasin dito sa Historiador. Historiador. Minsan, ang pagkaroon ng magandang hitsura ang siya pang maglalagay sa iyo sa peligro kapag ikaw ay mapagtripan ng masasamang elemento. Walang kaalam-alam noon ang isang Pinay na modelo at aktres na si Scarlett May Beaufort Garcia na siya pala ay matagal nang tinitiktikan ng lalaki o mga lalaking laway na laway sa kanyang kagandahan at handa ang mga ito na gawin ang lahat para lamang maangkin ang gusto nilang tirahin. Si Scarlett ay pinanganak noong March thirteen, nineteen eighty-five. Dahil sa likas nitong kagandahan ay kaagad itong nakapasok sa mundo ng showbiz. Dalawang taon itong naging miyembro ng pinapantasyahan noon ng mga lalaki na grupo ng mga kababaihan. Ito ay ang Viva Hotbabes. November of two thousand seven, nang maitampok si Scarlett sa November issue ng magazine na F H M Philippines. Isa rin ito siguro sa rason kung bakit mas naging porsigido pa ang mga lalaki na nagmamanman sa kanya na makuha nila ito dahil sa kakatingin sa magazine at kakapanood sa telebisyon kay Scarlett. March thirteen, two thousand eight, nagulat ang mundo ng showbiz nang mapabalitang may nangyaring hindi maganda sa modelo at aktres na si Scarlett mismo sa araw ng kanyang ikadalawamput tatlong taong kaarawan. Nangyari ang nakakagulat na kaganapan sa mismong bahay nito sa Olongapo City. Ayon sa ulat ng kapulisan, apat ang naging biktima sa panloloob sa bahay ni Scarlett. Wala ni isa sa kanila ang nakaligtas. Si Scarlett kasama ang kanyang live-in partner na nagngangalang George, pinsan ni Scarlett na si Rachel, at kasintahan nitong si Von Mark. Hindi talaga nagkaroon ng klaro na detalye kaugnay sa kung ano ang pakay ng mga taong nanloob sa bahay ng aktres. Pero base sa statement ng mga pulis, kapwa raw nakahubad ang aktres at ang nobyo nito nang kanilang matagpuan ang mga katawan. Sa teorya ng mga pulis, ay pinilit daw umano ang mga ito na magbanatan bago sila tinodas. Bago lisanin ng mga sospeks ang bahay ng aktres ay kanila muna itong sinilaban para masira ang anumang mga bagay na pwedeng maging ebidensya sa krimen na kanilang ginawa. Dagdag pa ng mga pulis na may koneksyon daw ang kasintahan ni Scarlett na si George sa isang organisadong grupo na tirador ng mga sasakyan. January of two thousand Limang suspects ang naaresto sa probinsya ng Rizal. Ang lima daw na ito ay may koneksyon sa grupo na may mga ilegal na operasyon sa Central Luzon at Metropolitan Area. July twenty-five, two thousand fourteen, nang maaresto ng mga kapulisan ang isang lalaking nagngangalang J R Mojica na may dalawang alias na John Robert at Ariel Santos habang ito'y bumibili ng yosi sa isang tindahan. May nakabinbin na warrant of arrest sa kasong pagnanakaw, limang counts ng paggawa ng kahayupan sa babae at dalawang counts ng robbery with violence and intimidation ayon kay City Police Chief Senior Superintendent Tyron Masigon. Anim na buwan daw nilang minanmanan itong si Mojica bago nila ito mahuli. Isang abogado rin daw sa Pampanga ang nabiktima ng pagnanakaw ni Mojica. Ang specialty daw ng grupo ni Mojica ay ang puwersahang pasukin ang target nilang bahay, limasin ang kahit ano na pwede nilang mapagpirahan at tirahin ang matitipuhan nilang babae sa loob ng bahay na kanilang napasok. Tsaka tatalian ang mga ito at agad silang sisibat. Matapos ma-file sa R T C Branch seventy-two sa Olongapo City ang kaso ni Scarlett, ay wala nang balita pa kung ano nga ba ang nangyari sa mga suspects na diniin sa pagkatodas ni Scarlett Garcia. Ikaw, sigurado ka bang safe ang bahay mo sa mga pwedeng manloob sa'yo? Kung gusto nyo ng mga ganitong klaseng videos, panoorin, pindutin ang notification bell, mag-subscribe at i-share sa mga kaibigan. Maraming salamat po hanggang sa susunod dito sa Historiador.
Historiador.